Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, June 22, 2025. At bago po kayo tumaya, meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin para kayo po ay kapitan ng swerte. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad, mga kajansky, para ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. So kinakailangan na ang money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibisa. Sa mga gusto pong umorder at wala pa po kayo nito, so pwede po kayo mag-PM sa akin. So pwede nyo po akong i-message sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga favorite lucky number, pwede nyo pong subukan na i-mix, i-combine ang inyong mga numero base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, huwag kang makisosyo kung hindi naman ikaw ang namamahala. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 9, 19, 24, 38 at 41. Para sa mga taong Taurus, ipagkakaloob sa iyo ang karapatang pamunuan ang isang grupo na may malaking papel para makaabante ang iba. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 25, 34, 37 at 42. Para sa mataong Gemini, huwag mo ipagdamot sa iba ang iyong ideya. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 20, 23, 35 at 43. Para sa mga taong Cancer, huwag mong pansinin ang mga kahinaan at pagkukulang nila. Hayaan mo ang kapalaran ang magdagdag ng oportunidad para sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 14, 17, 25, 27 at 31. Para sa mga taong Leo, bumababa ang pagkatao mo dahil hindi mo magawang itago ang pribado at personal mong buhay. Kaya't huwag mong kalimutan na ang pansariling buhay ay dapat sa iyo lang at hindi para sa lahat. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 12, 20, 28, 30 at 32. Para sa mataong Virgo, aangat ang buhay mo ngayon dahil kikilos muli ang iyong kapalaran upang muli mong maiwanan ang iyong mga karibal. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 21, 26, 36 at 45.
Para sa mga taong Libra, ilalapit ka ng kapalaran mo sa mga taong may kakayahang bigyan ka ng masarap na buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 25, 30, 38 at 43. Para sa mga taong Scorpio, naiinis ka sa kanya dahil lagi kanyang pinangungunahan. Ang magandang balita na maaaring hindi mo paniwalaan ay nagsasabing siya ang magsisilbi mong pampaswerte ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 18, 22, 24, 35 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, malaki ang maitutulong sa iyo ng mga taong hindi mo tinanggihan. Ito ang gawin mong gabay ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 14, 26, 31 at 39. Para sa mga taong Capricorn, lakasan mo ang loob mo. Kapag malakas ang loob mo, tiyak na maakit mo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 20, 27, 30 at 33. Para sa mga taong Aquarius, kumilos ka na may kasamang ngiti sa iyong labi. Dahil kapag masaya ka, ang magandang bagay ay muling darating para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 18, 21, 23, 32 at 37. Para sa mga taong Pisces, muli kang siswertehin. Hindi man kalakihan at hindi rin gaanong karamihan, pero sapat na ito upang masabi mong pinahalagahan ka ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 28, 31, 39 at 45.